Nasa Villamor tayo. Ayan. Slow down. Yan po, makikita nyo na po yung buildingan dyan, yung mga building dyan. Yan po yung makikita nyo mamaya, yung Makati. Makati, yan po makikita nyo mamaya. Yan mga kapilipi, madilim po yung kalangitan. Kasi malakas pa yung ulan kasi doon sa natin sa Alabang. So dito, paulan pa lang din sa may Makati. Yan mga kapilipi, pinutol ko yung ano doon kasi sobrang lakas ng ulan. Yan, ito no, dito tayo sa kabilang tayo. Yan mga kapilipi, oh. Maulan po. Maulan po rito. Hindi gaano ulan dito sa bandang Makati. Pero madilim po yung kalangitan. Yan po ay yung isang tulay na nakita nyo na packet niya na ipapunta ng NAIA po yan. NAIA Terminal. Terminal 1, Terminal 2, yan, hanggang 4. Yan po yung Skyway State 3. Papunta po yan ng NAIA Terminal. Yan mga kapilipi. So nakuhaan ko rin ng munting video yung ano na yan, overpass na yan. Ang galing dito sa may Villamor, ang galing tayo ng Alabang. Yan. Yan mga kapilipi, oh. Oh, yung kikita niyo ng mga building diyan, Makati na po yan, mga kapilipi. Makati. Yan. Yan pa, pa-exit na nga nasa right side natin, pa-exit po ng Magallanes. Yan, yung may ano na yan, yung mayroon na nakatambay na ano, mobile ng Skyway. Yan, kikita niyo mga kapilipi yung mga building dito. Yan ang sa right side yung Pacific College. Sa Pacific College po yan, yung building na yan, nasa kaliwa natin, left side. Mga kapilipi. Ano tayo, ang ulat-ulat na tayo sa ating munting video. Wala tayong ano, wala tayo, hindi tayo makapag-live, wala tayong signal eh. Mga kapilipi.
Tayo, slow down. Hindi tayo sa gitna ng ano eh, Skyway. Slow down, mga kapilipi. Yan, oh. Yung mga sa building na yan. Ayan. Makati na po yan. Sakop na po ng Makati yan. Makati nga ba? Yes. Makati Makati na ata yan. Sakop ng Makati. Yan, mga kapilipi, kita nyo na. Kita nyo na yung kalangitan, madilim. Yan ang po yung building ng mga building sa Makati. Sa Pasay, makita nyo yung mga building sa Pasay. Yan, yan po yan. Yan ang mga kapilipi. Kita nyo na. Ayan, thank you for watching sa aking munting video. Sana nakita niyo yung ang ganda ng Skyway. Ayan. Ganda po ng Skyway, oh. So, makikita mo lahat ng mga building, left and right. Yan, kaliwa, kanan, makikita niyo po yung mga building. Yan, Makati, Pasay, ayan, Manila. Yan, mga kapilipi. Bababa tayo ng ano, Amorsolo, mga kapilipi. Yan po yung ating pupuntahan ng Amorsolo, mga kapilipi. Yung ating cellphone ay nagluloko. Dahil wala tayong ano ko yung battery yata. Liliwanag, didilim, liliwanag, didilim. Parang kalangitan, liliwanag, didilim, uulan, hindi. Yan, mga kapilipi. Wow, ang ganda rito, mga kapilipi. Makikita nyo na yung parang kita nyo ng buong Makati pag nandito kayo sa Skyway taas. Mga kapilipi, oh. Yan, yan mga kapilipi. Yan po yung Makati. Sa ganda ng Makati. Yan po yung view niya. Mga kapilipi. Ganda, di ba? Yan.
Yan ah. Skyway po yan. Pababa tayo ng Amorsolo, mga kapilipi. Ayan po yung kalangitan. Ayan. Madilim. Yan, mga kapilipi. Pababa na tayo ng Amorsolo, mga kapilipi. So, thank you for watching, mga kapilipi, sa aking munting video. So makikita nyo po yung ganda ng Skyway sa mga taga-ibang bansa. Makikita nyo yung Skyway ng Pilipinas. Ayan. Yung mga OFW natin sa Pilipinas na hindi pa nakakadaan sa Skyway, makikita nyo po yung Skyway natin. Yan, mga kapilipi. Pasok tayo ng Makati. Yan. Madilim, mga kapilipi. Ginagawa po kasi nga may ginagawang building dito sa tapat, kayo may makikita kayo mga bakal-bakal. Mga kapilipi. Nandito tayo sa Legazpi Village ng Makati, mga kapilipi. Ito po yung Legazpi Village, mga kapilipi. Makikita niyo po. Stop there. Stop, stop. Stop, mga kapilipi. Ayan, thank you for watching again. So ito po yung nasa ano natin, nasa left and right natin. Part po ito ng Legazpi Village, yung Makati. Left and right na ano po yan? Park po yan, park. Left and right natin.